Sa pagbabalik ni Lebron James ay kaagad siyang binigyan ng 30 minutes na playing time versus Utah Jazz. Kaagad naman siyang ibinalik sa starting lineup, mga idol, despite na matagal siyang hindi nakapaglaro. Ito pa lang po ang kanyang debut simula na magtapos ang kanilang NBA season sa nagdaang season, mga idol. Pero meron siyang 11 points, 12 assists and 3 rebounds sa labang ito. Kung mapapansin nyo, 11 points lamang siya, mga idol, sa loob ng 30 minutos. Hindi na masyadong binibigyan dito ng workload ni Coach JJ Redick itong si Lebron sa pag score. 11 points lamang siya. Pero kung mapapansin nyo sa assist, 12 ang kanyang kinamada. More on playmaking itong si Lebron. Siyempre, kailangan niya munang protektahan ang kanyang katawan, especially na mayroon siyang sciatica injury. Nakakalaro pa rin naman siya pero more on playmaking na. Tinutulungan niya ang kanyang mga kasama at sa 12 assist na yan, isa lamang po ang kanyang turnover. Tumulong naman itong si Luka Doncic na mayroong 37 points and 10 assists, samantalang si Ayton 20 points at si Reaves 26 points. So far, ang performance na ito galing kay Lebron ay isang magandang pangitain para sa Los Angeles Lakers na kahit na matagal man siyang hindi nakapaglaro ay nanatiling on point pa rin naman ang kanyang bitaw at ang kanyang mentalidad, especially sa paggagawa ng play para sa kanyang mga kasama. Especially sa ngayon na marami na silang mga veteranong maasahan sa kanilang kupunan. Magkasalungat, mga idol, ang standing sa ngayon ng dalawang kupunang nagbakbakan sa NBA Finals. Ang Indiana nasa pinakahuling posisyon sa kanilang conference, samantalang OKC Thunder ay nasa tuktok number 1. Apektadong apektado po itong Indiana Pacers sa kanilang mga injury, especially kay Tyrese Haliburton, at dumagdag pa yung kanilang pagpapakawala kay Myles Turner. Yan po yung malaking pagkakamali ng Indiana, yung hindi po nila binigyan ng kanyang karapat-dapat na halaga itong si Myles Turner. Mas kanilang pinakinggan ang kanilang nararamdaman na kaya po nilang mag-compete kahit na wala itong si Turner. Samantalang ang OKC Thunder ay naging consistent simula sapul, especially sa kanilang mga players. Itong si Shai, kahit na hindi nakapaglalaro sa fourth quarter ay nagdodomina pa rin naman sila. Sa ngayon, mga idol, ang ginagawang ito ng OKC Thunder kay Shai na hindi pinapalaro sa fourth quarter ay malaking tulong po sa kanyang stamina at sa kanyang katawan. Hindi po siya mapapagod at sa playoff ito'y kanilang magagamit ng husto. Sa ngayon ay malaki po ang chance ng OKC Thunder na madepensahan ang kanilang titulo base lamang po sa kanilang ipinapakitang laruan sa ngayon. Ang Indiana Pacers ay mukhang isang kupunang nagtatangking para sa susunod na mga season.